Ang ating satanas at demonyo. Bakit naniniwala kang may satanas at demonyo pa ngayon? Kailan mo ba sila huling nakita at nakausap? Ang hirap kasi sa mga taong relihiyoso. Kapag nakagagawa ng kasalanan, eh sasabihin natukso raw ng dahil sa bulong ng demonyo at satanas. Talaga ha? Kailan ba nila huling nakausap ang satanas at demonyo? Close ba sila at magkatabi lagi? Kaya laging sinasabi na tinutukso sila? Ano ba yan, mga kapatid? Sana ay tigilan na natin ang pagdadahilan. Katotohanan tayo na sa ating sarili ang kung lumalabag sa utos ng Diyos. Tayo na sa ating sarili ang gumagawa ng kung ano ang gusto nating gawin. Kaya hindi maaaring gawing dahilan na tuwing gagawa tayo ng masama sa kapwa, eh dahil natukso lang ng demonyo. Isa pang hindi ko maintindihan sa kanila ay ang ganito. Sinasabi nilang tinanggap na raw nila si Jesus sa kanilang puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil rito ay sa kanila na raw nananahan na ang banal na Espiritu. Kung gayon, papaanong nasasabi nila na natutukso pa sila? Kung sinasabi rin nila na ang banal na Espiritu na nasa kanila ang siyang nagpapatakbo ng kanilang buhay. Eh bakit natutukso pa ng Satanas? Sadya bang mas makapangyarihan pa ang Satanas at demonyo kaysa sa Espiritu ng Diyos na sinasabi nilang nasa kanila? Tapos ay idadahilan rin na sabi raw kasi iyon ng Biblia sa atin. Kailan sinabi sa atin? Tayo ba talaga ngayon ang kausap noon at sinabihan ng Panginoon? Saan natin mababasa sa Biblia na sa atin naka-address ang sulat noon? Oo, mayroong ipinangako ang Panginoong Hesus na sila, ang mga apostol, ay magkakaroon ng kapangyarihan na minsay magiging higit pa sa mga nagawa ni Jesus. Sapagkat tunay na Espiritu ng Diyos ang mapapasa kanila sa pangakong araw na iyon ng Feast of Pentecost. Sinabi ito ng Panginoon sa kanila.
I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do. John 14:12.
Kaya naganap nga at napatunayan rin naman ang mga sulat. Sinabi nga rin ni Jesus sa Mateo 10:8, "Pagalingin ninyo ang mga may sakit, buhayin ninyo ang mga patay, linisin ninyo ang mga ketongin, palayasin ninyo ang mga demonyo." Kung sa atin ito sinabi ng Panginoong Hesus, eh nasaan ang mga patay na nabubuhay natin? Asaan na ang mga demonyong pinalayas natin? At kung napalayas nga ngayon ang mga pari at pastor, eh bakit balik pa ng balik?
Kung magkagayon na tayo ang sinabihan ni Jesus ng mga ito, eh bakit natutukso pa tayo ng demonyo at Satanas? Naku naman kapatid, hindi sa inyo ipinangako ito ng Panginoong Hesus. Alam ba natin na nang ibigay sa mga apostol ang pangako ng banal na Espiritu noon, ay naging makapangyarihan sila. Bumuhay sila ng mga patay. Minsan nga ay higit pa ang mga nagagawa nilang mga milagro kaysa sa nagawa ng Panginoong Hesus. Nakasulat ito sa Acts 5 verse 12.
At the hands of the apostles, many signs and wonders were taking place among the people,
Sa pagpapatuloy sa verse 15,
to such an extent that they even carried the sick out into the streets and laid them on cots and pallets, so that when Peter came by at least his shadow might fall on any one of them.
kahit nga anino lang ni Peter na daraan sa mga taong nakalatag sa daan ay nakapagpapagaling. Gayon rin ang mga ginawang milagro ni Paul, na higit pa sa mga ginawa ni Jesus.
Acts 19 verse 11 to 12. God was performing extraordinary miracles by the hands of Paul, so that handkerchiefs or aprons were even carried from his body to the sick, and the diseases left them, and the evil spirits went out.
Biruin mo, panyo lang at apron ni Paul na dadalhin sa mga may sakit ay nakapagpapagaling na. Tapos tayo na nagsasabing sinasamahan na ng banal na Espiritu ng Diyos. E tukso lang at buyo ng demonyo, e bumibigay na. Ano ba yan, kapatid? Sana mga kapatid ay magpakatotoo na tayo. Hindi lang sa ating sarili, kundi lalo na sa mga katotohanang sinasabi ng Biblia. Huwag tayong maging makasarili na para bang tayo lang na tumanggap sa Panginoong Hesus ang mga tunay na naliligtas. Na sa tuwing magkakasala, sapagkat mahina at may sinful nature raw, eh lagi at patuloy na binabayaran ni Jesus ang ating kasalanan. Mga kapatid, walang ganoon sa Biblia. Isang pagbabayad lang para sa kasalanan ng unang Adam. At dahil si Jesus na ang bagong Adam, mula noon ay kabayaran na sa lahat ng tao, sapagkat ang lahat na ay galing na noon sa espiritu ng bagong Adam. Ito rin ang paliwanag sa Romans 5 verse 18.
So then as through one transgression there resulted condemnation to all men, even so through one act of righteousness there resulted justification of life to all men.
Napakalayo sa pangangaral na tuwing magkakasala raw ang mga tumanggap kay Jesus, e nariyan pa rin si Jesus sa atin at patuloy pa rin na nagbabayad at tumutubos sa bawat kasalanan nating ginagawa pa ngayon. Sinabi ito ng Hebrews 10 verse 14.
For by one offering he has perfected for all time those who are sanctified.
Kaya nga one offering lang, kasi ay para sa lahat na noon. Hindi dahil patuloy pa na nag-aalay si Jesus ng kanyang dugo at buhay ngayon.
Ano ba naman, kapatid? Tinapos na nga niya noon ang Old Covenant at ang pisikal na pag-aalay ng dugo para sa kasalanan. E paanong patuloy pa rin siyang nag-aalay ngayon para sa ating kasalanan?
Hebrews 10:18. Now where there is forgiveness of these things,
Kaya now, noon ito, hindi now na ngayon.
there is no longer any offering for sin.
Noon pa man ay natapos na ang pag-aalay niya. Kaya mula noon ay naglatag na ang Panginoon ng bagong kasunduan o ang kanyang New Covenant. Naganap noon ng masirang lubos ang templo sa Jerusalem na simbolo ng Old Covenant Age. Sapagkat bago na, noon pa man, wala na ang mga ritual at tradisyon. Pinalitan na ng bago, na ang lahat ay makikinig na lang sa bulong at udyok ng konsensya. Hindi sa buyo ng demonyo dahil wala na siyang kapangyarihan noon pa man. Sapagkat ang lahat ay ginawa sa wangis ng mabuting Diyos, tayong lahat ay may kakayanan at kaalaman rin sa kabutihan. Kaya sinabi ng kasulatan na ito na ang New Covenant natin sa Diyos.
Hebrews 10 verse 14 to 17. For by one offering he has perfected for all time those who are sanctified.
Sanctified na ang lahat mula pa noon.
And the Holy Spirit also testifies to us, for after saying, "This is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord, I will put my laws upon their heart, and on their mind I will write them." He then says, "And their sins and their lawless deeds I will remember no more."
Lahat ng kasalanan mula pa noon ay nilinis na. Gayon rin ang sa atin at sa lahat ng panahon, sapagkat galing na ang lahat sa espiritu ng bagong Adam, malinis at may kapanganakang muli. Kaya't bawat kasalanang sinasadya at ginagawa pa rin natin hanggang ngayon, ay tayo na sa ating sarili ang may kagagawan. Tayo na rin sa ating buhay ang nagdadala rin ng kapighatian at kalumbayan. Hindi na ang Diyos na mabuti at mapagpatawad ang sa atin ay nagpaparusa. Tayo na ang maghihiwalay sa ating sarili sa presensya ng Diyos, na siyang kamatayan na natin sa Espiritu, na kung magkagayon ay wala na. Natapos na at nalimot na ang lahat sa atin. Kaya kapatid, hindi na maaaring nakabubulong pa sa atin ngayon ang Satanas at demonyo. Wala na silang kapangyarihan. Mahigit 2,000 taon na nang sila ay wakasan ng Diyos. Huwag na sana tayong maniwala pa sa mga pananakot ng mga taong naglagay rin sa kanilang mga sarili bilang mga lingkod pa raw at apostol ngayon ng Panginoon.
Na sila raw ay nakapagpapalayas pa ng demonyo, na sa kanila ay may kaloob ring kapangyarihan gaya ng sa mga apostol noon. Wala itong katotohanan sapagkat Biblia na ang nagsabi. Ni hindi nga sila makabuhay ng kahit patay na langgam. Paano sila makapagpapalayas ng demonyo kung gayon ni kahit sakit sa katawan ng tao ay hindi nila maalis, na gaya ng sa mga ginawa noon ng mga apostol? Napakalaking kasinungalingan ang paghahayag at pangangaral pa ng Biblia sa maling paraan at pag-angkin pa sa mga sulat na hindi talaga para sa atin, upang sabihin hindi pa tumutupad na lubos ang Panginoon sa lahat ng kanyang mga pangako, lalo na't kung taliwas sa isinasalaysay mismo ng Biblia. Wala na dapat ang sa atin ay satanas at demonyo pa ngayon. Gayong sinabi ng Diyos na wala na sila, eh bakit pa sinasabing nasa atin pa rin? Kanino ba tayo maniniwala? Sa mga pari at pastor pa ba ngayon? O sa mga apostol ng Diyos sa Biblia? Kaya't kapatid, tama na, wala na. Wala nang satanas at demonyo pa.